Hello guys, sobrang lakas talaga ng ulan natin ngayon. Kung sa nakikita niyo guys, maglabas pa sana ako kasi meron akong ano ngayon. Mamili ako at saka ano, magbayad ng ano guys, tubig. Pero sobrang lakas ng ulan. Tingnan niyo ang putik guys. Ang floor ko basa na talaga ang putik guys. Sa nakikita niyo, ayun. Hirapan na talaga lalo mga customer ko dyan. Nako, ayun guys, sobrang lakas ng ulan. Ayun, ang kural ko guys. Nako, natumba yung saging ko. Halos pinutol ko na lahat. Isa na lang iniwan ko. Hala, doon oh, natumba yung mangga nila guys. Oh. Yun talaga ba delikado sa mga ano, matama sa bahay. Naku, nabali ang mangga nila doon guys. Naku, yun talaga nga. Kaya nga talaga yung mga malunggay ko sa likod ng bahay ko guys, pinutol ko na yun. Buti naputol ko na. Kasi nakita ko din kanina may bali din doon. Buti hindi papunta dito sa bahay. Distance lang sa bahay ko. Nako. Ito naman, sobra talaga tong bagyo na to guys. Nako, nakaano naman. Keep safe everyone. Nako guys. Ano talaga ang ulan natin ngayon? Super bagyo. So ingat kayong lahat guys. Ingat, ingat. <laughs> Ingat talaga, ingat kayo guys. Keep safe everyone. Ayun nga. Ako nga, pinutol ko na lang talaga ang saging dyan. Kasi baka may matumba na naman. Lalo na matumba ang kural ko guys. Very ano pa man talaga yung kural ko dyan. <laughs> So yun lang guys. Thank you.